Hala! Hala! Ayun si G E mga boss. Parang magagawin ata to si G E mga boss. Sinundan ko lang po siya dito mga bossing. Pasensya na mga boss no, mayroon kayo na maririnig mga boss na kanta-kantahan sa mga eleksyonis kasi yan. Ayan. Ritual na naman siya. Ritual na naman siya mga boss. Ayan o. Hayaan lang muna natin mga boss. Hayaan. Tapos, ala, nagulat na siya. <laughs> Oh, kaibigan.
Kaibigan?
Anong ginagawa mo, kaibigan?
Ano ako kaibigan?
Nagre-ritual. Nagre-ritual na naman daw siya mga boss. Namimiss mo na ba ang lolo mo, kaibigan? Ay, namimiss mo. Sige, baka bukas ay kabalik na tayo sa bundok, ha? Okay ba yun? Saan ka punta? Parang pupunta niya yung bahay ng Batang Kapre. Pupuntahan talaga niya mga boss. Kaso wala dyan. Uy! <laughs> Nagtao po pa siya. Oh, kaibigan daw sabi niya. Wala ata siya dyan, kaibigan. Wala ata siya dyan. Lumakad siguro. Wala no. Baka lumakad.
Kinakatok-katok niya mga boss. Wala na oh. Wala daw. Nanguha siya ng okra. Ha? Ano yan? Okra? Ah, wag wag lang. Di, di, hindi muna tayo maggugulay kasi mag iihaw tayo ng manok maya. Manok yung ulamin natin mamaya, mag-iihaw tayo.
Ano?
Hmm. Kakain ka ba manok? Kakain ka ng manok? Anak, kain jud. Si bukas ay pupunta tayo dun sa kuan, dun sa bundok. Ano yung niritual mo kanina, yung nagpaalam ka sa mong lolo? Ah, okay ka lang dito? Ah, sige.
Asa na sa kaibigan?
Yung mga boss, tinatanong niya yung mga boss kung ano daw yung, yung musika. Kung ano yung kaibigan, yung may mga tao ba na tumatakbo ng mga konsihal, mga ganyan, mga mayor, ano yan.
Ang mga kaibigan?
Malapit na kasi yung eleksyon. Kaya, kaya nagpupursige sila na mag, magpaganyan ba para makahakot sila ng boto o makilala sila ng mga tao. Kasi malapit na ang eleksyon. Ilang days na lang. Di ka ba na, hindi ba galit lolo mo?
Hindi.
Namimiss mo na talaga siya. Sige. Pasensya ka na ha kung di pa tayo nakakabalik kasi alam mo naman yung si Ate Michelle mo, di pa okay yung tawag na yung puso niya. Kaya standby muna tayo pero baka bukas ay makakabalik na tayo doon. Wala yung kaibigan na, na, natin, no? Yung Batang Kapre, yung huling punta natin dito, nangayo siya ng sigarilyo. So, wala tayong naibigay, so hindi tayo naninigarilyo. Limutan ko rin na bumili. Sayang, no? Sayang yung kaibigan, di ka nakaabot ng mga bunga nito. Nabunga sana yan, no? Tamis yan. Kakain ka na ba ng ganyan, kaibigan? Ah, meron pala yung ganyan dun sa inyo, no? Meron nagsabi, kaibigan, viewers, kaibigan, na kahit daw hindi makita yung mukha mo, alam daw nila na ikaw daw pogi. Mm, oh, pogi ka daw, kaibigan. Kaya kita sa mukha mo. Kahit na nagbablurred ang kamera dahil sa power mo, ay meron pa rin mga viewers na nagsabing pugi ka daw. Pugi ka daw, kaibigan. Totoo yan, kaibigan, no?
Mapakita na kayong ng kaibigan pero may pawiran na kay cellphone mo.
Ah, hindi man japon makita ng viewers.
Ha?
Hindi man japon kasi magpa-power man.
Na.
Yun, yun, yun ba yung ginawa ng lolo mo, lolo mo sa'yo?
Mm.
Ah, kaya pala. Kaya pala pinagbabawalan ka ng lolo mo ipakita yung mukha. Bait, ba, bait ba yung lolo mo, kaibigan?
Mm.
Yung tikbalang na sinakyan mo, asan mo, asan na yun?
Ha?
Asan na yung tikbalang na, yung sinakyan mo ba, yung nasa bundok tayo? Nandun ba yun sa kabundukan? Ah, naiwan doon?
Mm.
Di yun makakasunod dito.
Dili.
Hindi. Sayang mo, no? Gusto ko sana makita na. Pwede ba yung makita ko, kaibigan? Yung mga tikbalang ng inyong alaga?
Dili.
Hindi. Ano ito sila mga kang mga normal na tao kami, di na mo ito makita.
Dili.
Pero kamo, kita niyo.
Mm.
Ala, iyaw no?
Color brown man to.
Color brown ang yung kabayo mo? Tikbalang?
Mm, kaya nulol ako kay kuan. Puti.
Puti. Ang imo ha, brown.
Mm.
Duha lang inyong tikbalang.
Mm. Yang ang kalaban kay itom.
Ah, yung mga nagkulong ka ah, di mystery, itim, itim yun?
Mm. Mm. Ito may mga kalaban karon natin ka lang.
Ah, itim na tikbalang kalaban.
Mm.
Kaki. Yawa no? Sayang, wala yung kaibigan natin. No?
Kung pira ang tawagan ng kaibigan.
Ano?
Kung pira akong tawagan.
Ah, ma matawag din mong pere dere? Yung mga pere? Hala, sige daw.
Ay, asa na na? Halika.
Sige, dito. Tawagin doon yung pere mga boss. A atras ka muna doon, kaibigan.
Ha?
Doon ka muna para makita jud ba?
Wala akong tsinelas.
Ah, sige, diyan lang, diyan. Saan ba yung sinilas mo? Iniwan mo naman.
Wala ka?
Sige, sige, tawagin mo nga. Hala. Hala. Wow. Hala. Tinawag ni G M mga boss. Hala.
Ha?
Uy. Umalis na. Bakit umalis na?
Mga kaibigan?
Ah, panandalian lang yun?
Uh,
Ni, panandalian lang pala yung pagtawag ni G M yun. Ba, hindi ba yun sila pwede magtagal dito sa amin?
uh.
Hindi.
Madlok man sila sa mga tingog ng anak, ha?
Ay, natakot. Kaya pala natakot daw sa mga ingay daw mga boss. Yung mga ganyan ba, may mga nagkagawa daw. Pero salamat pa rin na kasi nakita mo ba, namiss ko, hindi naman ako nakapagsalita sa kita sa kanila. Tatlo yung, tatlo yung nagpakita. Tatlong piri.
Ha?
Tatlong piri yung nagpakita. Mga kaibigan mo yun?
Wala?
Ala, mga kaibigan daw. Yun, yun ba yung mga mabubuting nilalang doon nakapaloob sa gubat?
Grabe. Meron din mga masasama doon, no? Kagaya ng tikbalang, no? Yung mga itim na maligno, itim na duwende, gano'n, no? Pero hindi naman siguro lahat ng itim, no, ay masama, kaibigan, no? Tama, lagi ko lang. Tama, tama pa rin talaga kami mga boss. Hindi lahat ng itim ay masasama. Kaya wala. Sayang mo, nawala na, no? Gusto ko sana yung tikbalang ba? Kaso hindi daw pwede makasunod dito yung tikbalang. Matakot, matakot to yung mga piri, mga boss. Tinawag ni G M, natakot kaya biglang umalis.
Oo.
Ano yun? Laro si G M, mga boss. Happy ka ba dito sa amin, G M? Happy naman ba si G M dito ba? Kaso iniwan na niya yung tsinilas niya. Wait, mo iniwan. Sanay ka bang nakapaa lang? Dapat masanay ka na na may tsinilas, ha?
Hindi, dili ko. Ano na ako sa kuan, dili lang ko dayon.
Ah. Ay, tinatawag ka ng lulo mo?
Mm.
Ah, ano yun? Nire-ritual mo? Parang nagkukuniktahan kayo sa kapangyarihan lang?
Mm.
Ah, ganun pala yung ginawa niya. Mga boss, kaya pala parang may kinakausap siya dito. Ano yun, sa isip nyo lang kayo nag-uusap?
Mm.
Grabe, no?
Mga napili lang pinili.
Kaya naiwan doon sinilas.
Nataw, ya ko ganina na.
Gani, no?
Matar ko kulit. Ano, dagan ko pero.
Kaya nga, sinundan nga kita eh, kasi natutulog lang doon sa duyan, tapos bigla ka lang bumangon. Pumunta ka dito, kaya sinundan kita. Yun pala, nag-usap pala kayo. Tinatawag ka pala ng lolo mo. Pero sa isip lang lagi.
Mm.
Oh. Imo din pasundon ang lolo mo dire, dili siya.
Dili siya.
Dili daw, dili, hindi daw yung susunod lolo niya mga boss. Pero imong lolo biya nagtabang ko ah. Yung lolo mo yung tumulong sa akin.
Unsa?
Hinatid niya ako dito oh. Yung na-stuck ako sa gubat ba. Nakapunta naman lolo mo dito pero hindi lang nagtagal. Hinatid niya ako dito. Yung meron pa yung maisan. So karon putol ng mais.
Ay, mo kay kanang kabayo, kaibigan.
Ha?
Kabayo.
Ako na ako'y kabayo?
Huh?
Wala akong kabayo.
Pero sa mga laing, laing lugar, kaibigan, sa mga buke,
Na, naay kabayo sa bukid.
sakay ka.
Wala. Hindi ako nakasakay eh. Gusto ko sanang sumakay ng tikbalang mo ba?
Uy, ito man to. Parang may nahulog dun oh. Ano yun kaibigan?
Lubi kaibigan?
Lupi? Wala mang kalaban?
Hmm. Ay, sumakay ka ng kabayo na ken?
Oh, gusto ko sumakay sa ano ng kabayo mo. Kaso hindi man yun makapunta ito.
Pero inag-agto na to sa pan, balik ko na to ang bukid.
Ah, sige, pwede. Ibalik.
Kay ka.
Oh.
Wala ko sa inyo din, tel.
Hmm. Gano'n ba yung kaliit yung kabayo mo? Na, ang liit man di ay. Maka, daog to sa kuha.
Hmm. Sakay mga nito si Lolo dito.
Ay, na, sinakyan din pala daw yun ng lulo niya mga boss, yung kabayo niya.
Sangad lang tayo ni Lolo.
Sangyad lang tiil. So, sasayad lang daw yung paa mga boss kapag sasakay. Pero dili gid sila makita sa kamera, no?
Hindi, hindi.
Na unsa po ko pagsakay nga di mo kita.
Dati lang ka ka.
Ah, sakay tandua.
Ha?
Sakay tandua.
Pwede kaya.
Uy, ah, kusgan man katoy mga kabayo.
Hmm.
Ah, sige, sakay tandua.
Hmm.
Pagbalik na to didto.
Hmm.
Ya, atong pangitaon mong lulo ba?
Ah, di mo ito makita. Lako-lako mo ito sa.
Ah, testingan na to, pangitaon na to.
Makaon?
Hmm.
Sige.
Or pangitaon na to si Timoy ug kato si Tapol. Nami may mga amigo po dito, meron kami mga kaibigan doon. Na.
Nagkalaban yun sa, ano mo to yung kalaban yun sa amigo?
Oh, kalaban man sila dati, pero ilang commander mong kalaban nga. Kuan sila ba? Ni gi traidor sila nato ni Isol. Mo to sila mga buutan na sila. Nakauban ko to si Tapol. Himo naghimo mig balay-balay ba. Nawa man siya galit. Ito ikaw may nakita na ko ni tabangan ko nimo. Kaya na tumulong sa akin.
Wala ay naglako-lako mo ko dito, God.
Gani no.
Lako-lako dito sa bukid niya. Nawa man ko. Ano ko nakitaan. Itom. Ikaw dito di ay.
Ako to.
Itong paglako-lako rin, magisundan mo to sa ato ba?
Ay, sinundan mo pala ako.
Hmm. Sabi na kalaban niya. Naman yung kano mo ah. Ito, ikaw akong titabangan.
Hmm.
Yung pero ka, tabangan ba?
Nya.
Katong tatong isa kong tabangan. Ang kalaban man.
Kinsa? Ay.
Ang ito.
Gani no, kalaban ibon man yun ni Isol. Niligtas mo ko?
Hmm.
Salamat nandiyan kiniligtas mo ko ba? Salamat din kasi sumama ka dito. Pumayag ka sa aming aming offer sa inyo ba nga mauban sa kalere.
Hmm.
Diri na lang dito puyo.
Na?
Diri na lang dito puyo.
Pwede man, pero magi ko. Kauli ko ko pa nagsakit.
Ah, makauli pa ba?
Hmm.
Gwapo yung balay dito.
Hmm. Nakasabay na di ka dahil.
Wala. Mangutana kay kasi mo na.
Ay, sabay na lang sa mo.
O sige.
Kamu duha ni kaibigan.
Oh. Dito ha.
Ha?
Oh.
Na dito sa sulod sa balay. Dagan kay nindot kay dito do.
Pwede makasulod ang kamera dito.
Dili.
Na, di, di ay pwede.
Dili.
Kami, asam ni mga masulod sa kahoy?
Hmm, pwede.
Kahoy.
Hmm.
Kahoy na.
Ay, pwede lang sa balay-balay na mo.
Balay-balay.
Hmm. Mawa na mo kalit. Paano na nila?
Ay, ibilin lang kamera.
Hmm.
Ah, sige, testingan ako pero ang una una ko susubukan yung kabayo, ha? Sige lang, good. Ano?
Sige.
Uuwi na tayo?
Tara.
Tara.
Kay.
Tapos na ba kayo mag-usap ng lolo mo?
Hmm.
Sige, uli na ta. Wala man yung kaibigan nating batang kapre. Di man lumabas. Tara. Uwi tayo, mag mamerinda man tayo.
Dito sa lalaki ba kaibigan?
Ah, may- ay, si amigo ko rin yun. Kapitbahay yun. Barkada ko yung kapitbahay.
Ito sa aking gamayon.
Lumayon. Ah, ambot, kinsa to. Ni agi ra ko to. So yun mga kabusing. Uh, dito lang tong bit vlog na to mga boss. Maraming salamat po sa inyong panonood mga boss niya. At siyempre mga boss, huwag niyo po sanang kalimutan na suportahan yung pangalawang channel namin ni The Mystery, yung Judy T V po. Uh, mga boss, uh, panood niyo sa mga video ko na ma-upload ko doon. Yun mga boss, maraming salamat ulit sa inyong panonood. God bless you lahat and peace out!